Ano ang kahulugan kapag ikaw ay nanaginip ng tubig, gaya ng tubig baha, tubig ilog o tubig sa dagat, o kahit pa tubig sa banyo o tubig sa planggana? Okay, ang tubig ay nagpapahiwatig ng problemang kakaharapin. Ngayon, kapag sa panaginip mo ay nakatingin ka lang doon sa sinasabing tubig, yan ay nagpapahiwatig na merong bagay na gusto mong pasukin pero nag-iisip ka kung ito ba ay maghahatid lang sa iyo ng problema. Ngayon, kung sa panaginip mo ay nakalubog ka sa tubig o kaya ay naglalakad o lumalangoy, kahit dagat pa yan, ilog man o tubig baha, pero malinaw naman yung tubig na halos kitang-kita mo yung nasa kailaliman. Yan naman ay nagpapahiwatig na meron kang kakaharaping problema pero hindi mo to ikababahala dahil napakalinaw naman ang solusyon na alam mong kayang-kaya mo tong lagpasan. Pero kung ang tubig ay malabo na parang kulay putik o kaya ay parang kulay kanal, yan ay nagpapahiwatig na meron kang kakaharaping problema na kung saan ay ikinababahala mo kung papaano mo ito malalampasan. Mangangapa ka kung papaanong paraan ang gagawin mo para ito ay masolusyonan. Nanaginip ka na ba ng bangka? Siyempre kadalasan kapag ka nanaginip ng bangka ay merong tubig gaya ng ilog o dagat o tubig baha man. Ngayon, ang bangka ay sumisimbolo sa pagiging tulong. Maaring ito ay kaanak, maaring ito ay kaibigan, o maaring ito ay sa sarili mong pera dahil ang pera ay nakakatulong naman talaga. Ngayon, ang tubig naman ay pumapahiwatig naman ng kinakaharap na problema. Kaya kung sa panaginip mo na ikaw ay nakasakay sa isang bangka at pagkatapos ay nakarating ka doon sa iyong pupuntahan o nakarating ka doon sa pangpang o sa lupa ng ligtas, ibig sabihin nun ay malalampasan mo ang iyong problema sa tulong ng iyong kaibigan o kaya sa tulong ng iyong kaanak o sa tulong ng iyong sariling pera. Ngayon, sa ganun pa rin sitwasyon na habang nakasakay ka ng bangka ay sinalubong ka ng malakas na alon na naging dahilan para tumaob yung bangka o kaya ay lumubog. Pero nagawa mo pa rin lumangoy hanggang sa makarating doon sa pangpang o kaya sa lupa ng ligtas. Ano ang kahulugan? Yan ay nagpapahiwatig na sa kinakaharap mong problema ay mayroon ka pa rin natanggap na tulong mula sa iyong kaanak o maaaring mula sa iyong kaibigan o kahit pa sa, sa, sa sarili mong pera. Kaya lang hindi sapat, may limitasyon. Pero nagawa mo pa rin uh, harapin mag-isa ang iyong mga problema at nalampasan mo rin. Eto pa, pagkatapos na lumubog yung bangka o yung barkong sinasakyan mo at pati ikaw ay lumubog na rin na malulunod na, ano ang kahulugan? Tulad ng sinasabi ko na ang tubig ay pahiwatig ng problemang kakaharapin. Pero dahil merong ah, malakas na alon o kaya ay may malakas na agos na ibig sabihin ay hindi to ordinaryong problema. Maring ito ay isa ng pagsubok sa buhay na iyong sinasagupa. Ngayon, dahil merong bangka na sinasakyan o barko, ibig sabihin meron namang tutulong sa'yo. Merong umaagapay sa'yo sa pagharap sa iyong mga problema. Kaya lang dahil lumubog, ibig sabihin hindi sapat yung nakuha mong tulong, hindi sapat yung naitulong sa'yo. At dahil hindi ka na makalangoy sa panaginip mo, na pakiramdam mo ay malulunod ka na sa dagat o kaya ay tinangay ka ng malakas na agos ng ilog. Ibig sabihin niyan ay hindi mo pa rin nalalampasan ang pagsubok na dumating sa'yo. At pakiramdam mo ay para kang naiipit sa dalawang malalaking bato sa bigat ng iyong problema. Wala ka na ring maisip kung sino pa ang malalapitan mo para mahingan mo ng tulong. At wala ka na rin halos na maisip na ibang paraan kung papaano mo malulutas ang kinakaharap mong problema. Okay, eto pa, tungkol pa rin sa tubig. Ngayon, sa panaginip mo ay lumalangoy-langoy ka. Pero wala namang karugtong na kung halimbawa ikaw ay nalulunod o kaya ay tinangay ng malakas na agos o kaya ay sa paglalangoy-langoy mo ay nakarating ka sa mas mababaw na lugar. Walang ganon. Basta sa panaginip mo, lumalangoy-langoy ka lang pagkatapos bigla na lang nag-iba yung panaginip mo o kaya ay nagising ka na lang. Ngayon, ano ang kahulugan? Okay, ganito yon. Dahil may kinalaman pa rin sa tubig, ibig sabihin, ang tubig ay pahiwatig pa rin ng problema. Ngayon yung paglalangoy-langoy mo, ibig sabihin nun ay ah, hindi ka nagpabaya sa problemang yan. Hinarap mo talaga at nagsikap ka na gumawa ng paraan para ito ay malampasan. Yon. Eh ngayon, paano kung nagkaroon ng karugtong? Kung halimbawa sa karugtong ay nalulunod ka sa paglalangoy-langoy mo o kaya ay tinangay ka ng malakas na agos sa paglalangoy-langoy mo, ibig sabihin, ah, hanggang ngayon hindi mo pa rin nasosolve o nalalampasan ang problemang iyan. Nasa pakiramdam mo ay parang wala nang pag-asa. Iniisip mo talo na kung talo. Pero paano naman kung sa paglalangoy-langoy mo ay nakarating ka sa mas mababaw na lugar? O di ibig sabihin naman ay hindi nasayang ang pagsisikap mo. Hindi nasayang yung ginawa mong paraan para ang problema mo ay malampasan. Nalampasan mo talaga. Ano naman ang kahulugan kapag ka ang panaginip mo ay naliligo? Okay, tatlong klase yan. Yung isa yung naliligo sa ilog o sa dagat, yung pangalawa ay yung naliligo sa ulan, at yung pangatlo ay yung naliligo sa banyo. Okay, unahin muna natin yung naliligo sa ilog o sa dagat. Iisa lang yung kahulugan kasi niyan. Ah, kapag sinabi kasing naliligo, ibig sabihin may kaugnayan ito sa tubig na kung saan sa mga nakaraang video natin na ang tubig ay pumapahiwatig sa kinakaharap na problema. Eh ngayon, siyempre kapag sa panaginip ay naliligo, ibig sabihin malinaw yung tubig. Na kapag malinaw ang tubig, ito ay pumapahiwatig na yung problemang kinakaharap ay hindi ikinakakabahala. Maring ito ay simpleng problema lang sa pang-araw-araw. Kaya yung pagliligo ay sumisimbolo sa pagiging masaya ng, na ang ibig sabihin, ah, sa kabila ng iyong kinakaharap na problema ay nagagawa mo pang maging masaya o makipagkasiyahan o makipag-enjoy. Ano naman ang kahulugan kapag ka ang panaginip naman ay naliligo sa ulan? Okay, lilinawin ko lang ha, magkaiba yung panaginip na naliligo sa ulan doon sa naulanan. Dito tayo sa naliligo sa ulan. Ang ulan ay pumapahiwatig ng kalungkutan at yung pagliligo ay pumapahiwatig naman ng pagiging masaya. Kung pag-uugnayin natin ito, ibig sabihin may dinadala kang kalungkutan sa iyong kalooban pero pinipilit mo pa rin maging masaya. Hindi ka lang nag, ayaw mong magpahalata. Paano naman kung ang panaginip ay naliligo sa banyo? Okay, iba ito doon sa naliligo sa ulan at saka sa dagat dahil ang purpose nun ay para sumaya. Pero pag sa banyo, ang purpose naman ay para linisin ang sarili. So, ibig sabihin, meron kang na-realize na kamalian doon sa pagharap mo sa iyong mga problema. Dahil doon, meron kang gustong alisin sa sarili mo para in case na dumating uli yung ganong problema, ay alam mo na ang mas magandang gawin.